Hi guys! So karon na nami diri sa nami sa Gaisano Danao. So among gida kay Gaisano Korea. Nami sa Gaisano Korea. Huy, among da karon is one thousand para mag-grocery mi. Inya tan-aw na to kung pila atong mapalit sa ato ang grocery, ha? Pila atong mapalit sa ato ang one thousand, no? So sa una kay makapalit pa man ta og daghan, ubay-ubay gid atong mapalit, maluwas na gyud ang usa ka buwan nato. So karon tan-aw nato kung maluwas pa ba atong usa ka buwan, di ba kani semana ra? No, so let's go. Mga usa mi, so before mi mag-grocery. So siya ang akong pa-orderon kay wa pa ni ka-try mag-order day. <laughs> Siya ako ni mo bayad, guys. Chicks kayo, oy. Imuha gid rong adlaw ron kay <laughs> ikaw ang nag-order, ikaw ang nagbayad, tas karon ikaw may magkuha ana. Kay karon pa man ka nadaga. <laughs> For thirty years. Hala! <laughs> thirty years. So after ani kay mag-grocery mi guys, ang among kwarta is only one thousand pesos. Atong tanawon kung pila ang ma mapalit na to sa one thousand kay sa una pati naging daghana makapalit na tag bugas, sudanon, sabon, shampoo, mga inana. So karon tanawon nato kung pila atong mapalit sa one thousand or unsa atong mga mapalit. So ang maggrocery unya siya, unya ako ang cameraman gihapon. Makamera woman. <laughs> Camera woman. Andam na ka maggrocery?
Yes.
Ah, ready na ready. Uy, kag kag outfit. <laughs> Outfit check.
Ay, okay ra gud.
<laughs> Dahil sa bag. Unsay sa bag patanaw ta. Wow, wa man ta while waiting sa order sa magbag raid mi kay sexy kay bag uy. Unsay sad sa bag?
Taka.
Pitaka. Yeah. <laughs> one hundred rang sod. one hundred. So yawi sa among sakyanan. Ay, sakyanan. <laughs> Ano piso?
Masay sod.
Cinco pesos ang sod. Nagpiso pag yun.
Then,
Cellphone. So, mao na ang importante sa among kinabuhi. And nami cash kay naswelduhan mi. Huy, naswelduhan.
Duhan sa kuan.
<laughs> Kuya, one.
Kuyog, kuyog ito.
Yeah. Hmm, ikaw ra uy, gamay ra ato.
Tara guys, padong na siya. Mawawon mo kay ni akong ate. So mo na atong i-train. Kay baga-baga naman tagnaw ato ni siyang suwayan. Kay thirty na. Wa pa gihapon mahalin. Hala. <laughs> Castellin, pag-hi sa akong vlog. Hi. Hello, pag-hi.
Mga ko na yo.
Ay, sana all. Nagmangmusal na sila. Kunin na inyong rice, ha? Mahurot makana. Hmm. Ah, na, gyud. Punan nimo, punan. Pi- Kapila balik. Kapila balik. Kaduha ra? <laughs> Kumuta ng kanon para mabugnaw.
twenty-two point five zero ra siya, ma'am.
<laughs>
Try mis ma'am, no?
Ah, sweet corn, no?
Oh, sweet corn.
Lami siya, ma'am.
Minatamis, tamis.
twenty-two ra ang, ang price ani.
Oh, Mister Chi, bago yang flavor.
Daghan lagi siya tuod, ma'am. Oh. Kumpara sa uban ba?
Di kay siya parat bitaw, twenty-four.
Pila yung sanana?
twenty-four fifty ang katong kuan twenty.
Lami ang Mister Chips, sweet corn.
Kuan ra siya, ma'am.
Salamat. Mapay pagsuod na to, nakakaon na taglami. <laughs> So it's your turn to grocery. Oh, ada ko ah, kay feel gid na to, madako kay. <laughs> Daghan ta maggrocery ron. Ha?
Kana lay dabi.
Pagko another basket kay one thousand ba atong kwarta. So basin pa day daghan mapuno pa na ato ang duha ka yellow basket. Oh. Sa may unahon nimo? Bugas. Hmm. Panigurado sa atong konsumo. Hi sir. So bugas, asa man tag bugas ani ron? Asa din ang yung bugasan, sir? <laughs> Ah, okay, salamat. Tingog sa dira ting nga mangita kag bugas. Ako na man lang nag <laughs> Kita ka palit og bugas ani. Oh, tara ah. Kaon tag branded day. <laughs> Mm. So, among gipalit kay three two five, tagaktak na three two five.
Asa man ni butang?
Ubos. <laughs> Problema na. <laughs> six hundred na six hundred seventy-five. Ano problema na siya unsaon? Unsa may isunod na tong paliton?
Itlog. Ay, magpalit na tag itlog nga kuan. Bawal makag noodles. Bawal ang kuwan. Lingkod.
Mo na di ka mao mo drive. Nabangga lang nimo sa mama. Uy, bahala.
Wala lang gid.
Hi. Cute. Buyag.
Magkuan tang kuan. Oh.
Na-stress na. six hundred nimo nakuhaan nag singkwenta y kwatro. Unsa naman imong dilata imong giingon?
Ay, siyang tanata ko.
Ching. Chariya dai, pay tato corn katong pansin. Needs ako na yung paliton. Ako sa mga gamay. Biscuit biscuit tabang tabang kaya ang Unsa man may pag-scan te? Unsa may pag-scan?
Ay, ana. Ana, asa man barcode? Dara oh. Mura makag one seventy-eight.
Ay! one seventy-eight. Ayan, pakita ko na. one seventy-eight ra bitaw. Bana-bana nimo pila ato ang mabayran ron.
One, murag mga one, one, mga one five, one six. One, basta.
Wala pa gyud one thousand ani.
Uli na ginang bugas.
Uli.
Uli na ginang bugas. Hindi yung kang mga bugas.
Uli.
So mao na tong gipaabot kung pila atong mabayran karon, mulapas ba ta og one thousand or untop ra one thousand or wala kaabot og one thousand. So atong tan-awon.
Bahalag way bugas okay ra na. seven hundred. Uy, makapalit pa tag bugas kay pag ingon. Aw, dili na oy, ang bugas kay three hundred no. Way bugas ay mag-diet. Hala, di sakto ka. Ano, one thousand. <laughs> Wala, nalapas na one thousand. one thousand three hundred.
Ang mga anik-anik.
Pero sa una, ang one thousand ngadto pa lang sa bukid, <laughs> wala pa mi trabaho. So si Papa na la, papa ra namo mo'y nanarbaho ato, uling, nanguling pa jud mi. Among one thousand budget na jud na namo sud sa isa ka ay duha ka semana, isa ka semana. Bugas, unya daghan man sad ni. Bugas, buwad, sabon, gas. Kay wala pa'y kuryente. So daghan pa kay mapalit gid sa uh, isin one thousand. So mm, nga makapalit pa mig pan. Makapalit og pan. Pero ang bugas kuha na mo sa kilo para maka <laughs> Wala kay ba mong papa nga kuha na mo sa kilo para makapalit pa mi og pan. Makapalit pa mig shampoo kay basta mga daga mangita man jud nag anik-anik. So lahi ra jud ang mga daga mag-grocery no compare sa mga lalaki. Kaya ang mga ang mga babae, mga daga mag-grocery daghan kay makitaan man gud nga mga anik-anik no, mga mga chichiborichi compare sa mga lalaki kay kung unsay ilang gusto paliton, mao ra jud na ilang paliton. So di na jud na sila mamili-mili pa. No, lahi ra jud ang mga babae pero kung ibutang ta lang ang lalaki, lahi sad sila kay sa grocery stick to one sila. Pero kung kita sila babae, <laughs> tabla tanan. <laughs> Shawarma from Saglan. Dili siya sponsored. <laughs> So na to guys. Mm. Mm. Ay lang ta mamungot sa pagkaon. <laughs> Naglaway ang nag-video. Sorry, kay kalibangon ka. So, gikan namin nag-grocery, dito namin sa Watson, nang magpalit yung mga chichiborichi niya. Among budget nga one thousand is nila pa siya one thousand three hundred sa among grocery, walay labot bugas. Nya. Kuan. So, naka, nakaon nami ganina, nya kaon sad karon. So, ani bahalag mapasmo sunod adlaw basta malibre ang karon. Uy. Shout out sa tanan mga nag-follow sa tuwa sa Facebook. Thank you kayo. At inabot to og thirty K thousand. Yay! Wala.
thirty K thousand.
Hindi. Aw! <laughs> Doble man. thirty thousand followers na dayta karon no. So, salamat kayo sa inyong pag-follow sa tuwa guys. So wala na wala ko kay ko ka-upload na no. Delete na ako akong video. Kay si Mita stricta kayo. So, arito sa atong YouTube. So, unta, mo-grow ato ang YouTube, atong subscribers.
Please don't forget to subscribe, like, and comment sa comment section. And please do share this video. Thank you so much, guys. And shout out ko sa akong mga friends and family.
Ang nalagpot ang Natangtang ang bagang.
Kita pa sa video. Hi guys! So for today's video, so muna na yung mga pinalit guys. Muna na siya. So nakapalit niya ito yun. So, so uh,
Maging tapat o maging tapat.
So kanang na mig free, so mo nagpalit niya. Let's see. So nagpalit ni og vinegar, apple cider vinegar kay good siya sa mga hyperon kay sama namo hyperon. And then nagpalit og ani, diba mga chocolate siya ang napalit. Then ani kay nagdiet akong sister. So wala ra siya gamay ra.
Wa, wala ko nag-diet.
Tapos kani mga biscuit.
Nalay time nga di ko ganahan magluto, may na lang na makaon.
So namin biscuit kay in case ka na tapulan yung magluto, mga mi napalit og rice kita ko lang dili maluto no mas man nga kapalit mi og biscuit.
Hindi ko
Tapos kinahanglan mi mag-change og toothbrush mo na nagpalit niya ano. And then hilig mi painit painit so bawal mi magkape. Tapos may mga hyperon so nagkuan mi og change mig Milo. Pero sometimes ra mi mag Milo kay kabuonan pod. Mga sensitive kay. Tapos syempre kailangan mig gapas ang kaon. <laughs> Tapos ano, kung naay toothbrush na toothpaste. Then sabon sa nawong, musmos, uh, sabon sa akong lawas, kay kailangan ko og mga kuan lang, mga mild soap kay grabe ka sensitive akong skin. Hoy, ka-uwi! Rich ka girl. <laughs> So, kani siya mga anti-dandruff. Hoy, anti <laughs> kuan, sige nang para sa init, no, kinahanglan gid tang mag-cover-cover sa tuwang pag grabe ka init sa panahon karon, no. And then upat upat ka lata ra gid among napalit. So mao ra jud napalit, guys. For kani tanan among napalit, walay labot sa ato napalit ng one thousand is one thousand three hundred ten. So mao ni among napalit, guys. So among gibilin ang bugas kay ano, okay ra jud bay bugas. I-practice na naman ang pagalingon ang bugas makaon og bugas. So guys, thank you so much for watching. This is Rose H, and don't forget to don't forget to subscribe and like and share this video.